Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay March 19 o March 20 na po bukas, mga kalaki, at nakapag-code na po ako. Yung mga nagbigay po ng mga tatayaan po nila ng mga lumalabas po dyan, na-replyan ko na po sila. Kokonti lang po yung nagpadala. Tignan nyo po, may reply po yan. Kakaunti lang po yung nagpadala. Ngayon po, ang i-code ko po, mga 6-digit lucky numbers po, natatayaan po. Pwede nyo pong alagaan ng 3 days para po umpisa po bukas, okay? 642 po at saka 658 po ang ibibigay natin ngayon. O, ang kailangan ko lang po, mga kalaki, ay yung mga mag-aalaga po, dapat alagaan nyo po mabuti kasi yung iba po pinababayaan nila. At sa mga nanalo po ng mga baliktaya, mananalo po ulit tayo, mas malaki na po yan, mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po. Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa mga lucky numbers namin. Ito po ay sinusumada ko gabi-gabi. Ayan po. 642 at 658 po ang ibibigay ko ngayon. Sino po ang may gusto, mga kalaki? Ayan po. Dapat po, naka-follow lang po kayo ha. Tapos comment ng comment, share po ng share ng mga video namin, mga kalaki. At syempre po, ang lucky numbers namin, pwede po ito sa Pilipinas at abroad po. Pwede po, mga kalaki. At pwede nyo rin pong kunin, okay? Magre-reply po ako sa messenger nyo. Yung iba po tatawagan ko, sumagot po kayo. Yung iba bibisitahin nyo po yung messenger nyo sa spam message, sa message request, nag-reply po ako, okay? At pwede nyo po akong makausap pagka po tinawagan ko kayo. Humingi kayo ng lucky numbers. Good luck!